Ayun guys, ito yon, yung lugar na to. Ayan, ito yung pinaka daanan niya papasok. Ayan kami yung door. Ayan. Tapos, ang bungad sa'yo, yan, yung isa sa mga venue nila. Tapos, ayan, papasok na doon. Tapos, ayan. Ayan guys. Ayan, papasok na doon. Ayan. Concert. Ayan, dito na papasok. Ayan. Ayan, guys, may malaki upuan dito. Pagbungad niya. Ayan. Ayan. Tapos ito yung sa taas niya, yan yung venue na isa. Tapos ito yung pinaka ano nila, receiving area nila. Ayan, ito yun. Tapos, sorry, nakapasok na kasi kami. Yun ang pinaka-gate nila, main road, main gate nila. Ayan.
Tingnan natin yung room muna.
Ayan, tapos pupunta kami sa room nila, titingnan namin. Ayan. Ito may mga palaruan sila, receiving area. Ayun. Ayan, yan. Tapos ito yung room. Ah, ito yung room, kuya. Ito yung ano kanina, kuya. Ayan, itong room. Kasi wala pa siyang beddings.
Bali, wala pa lang po siyang beddings niya.
Pero okay, pwedeng buksan. Ayun.
Pero kasya dyan?
Kasi malaki din naman.
Or 8 packs po to.
O, mayroon pang ano.
Ah, 8 packs.
Ayun guys, for 8 packs. Cute. Ang cute ng room nila. Tapos may door pa doon.
Ito yung room.
Tapos aircon naman to kayo ng ayan. Aircon.
Very ano.
Okay. Ayun.
Ganyan. Yung ako nang makapag-shoot doon.
Ayun.
Makapag-shoot.
Ito yung isang room.
Bawal mag-shoot doon sa iba. Diba?
Ito kuya, same lang ang rate nito. Oh, iba.
Yung magkaiba po.
Mas mahal to.
Mas mahal po yung sa kabila.
Ah, mas mahal. Yun yung 4 something.
For 8 packs po.
For 8 packs yun.
Eh, yung...
Ito yung isang room nila. For 8 packs, kasya dito. Naka-air condition. Ayan.
Yung ganito, na tipo may ganito, tapos kwarto-kwarto lang.
Cute.
Ayaw kasi namin yung pag ng bahay.
Yan.
Kasi gawin mo yung
Yan yung kuya yung kitchen room.
Hindi po, additional bed po.
Ah, yun guys, meron silang additional room. Ang cute oh. Tapos, cute.
Yung nandoon?
Ito lang.
Bale, ito lang po, tapos yung 7 dating.
Ayan.
Ah, doon yung pito.
Ito, pinakadalawa nila na air condition room, tapos at saka yun, yung glamping.
Nasaan pa yun room yun?
Oo.
Ah, ito pa. Tanong mo naman.
Okay na nga nakita guys.
Ah, akala ko ba 14?
Ayun, ito yung pinaka...
Yes po, ay, ano po, 15, bali 7 tapos 8 po.
Ayun guys.
Ah, okay. Dito na yung buong ito. Ah, okay. O, pwede na yun. Di ba?
Sarah.
Eh, hindi naman, dyan na kami kina Nanay Kikay eh.
Oo, wait lang.
Actually, na lang din po.
Oo.
Ito yung apong-apo ni Nanay Kikay.
<laughs>
So, yung bang ganyang itsura, hindi ba bibigyan ng discount?
Ayan guys. At saka guys, pagpasok mo dito guys, ayan, mayroong ano, ang malaking upuan. Ayan.
Ah, okay.
E-Place
Huwag mo naman magpapakalasing pala.
Ayun.
Pero air-conditioned yan. Oh, air-conditioned tayo.
Yun guys, ito yung mga unit nila. Ayun guys, ang ganda oh, di ba? Oh. Ito yung glamping site nila, oh, di ba? Bongga guys, ang ganda dito. Ayan, ang dami nilang unit dito guys. Ayun oh. Ayan. Tapos ito yung pa bonfire nila. Ayan, paggabi. Ang ganda guys, ang ganda dito guys. Ayun. O, di ba? Ang daming unit. O, di ba? Ilang unit yata to? More than 10 unit to. Ayan, ang ganda pumunta dito guys. Tingnan mo siya guys, may paganyan no. May window na ganyan. Parang nasa ceiling na. Ayan. Ayan. Ayan guys. Nasa ilalim siya ng mga puno ng ano, punong kahoy. <laughs> Ayan. Tsaka yung mga basura nila, may mga distribution talaga. Tapos paglabas mo dito, ayan na, ito na. Ayan, ang ganda guys. Mga table-table. Ayan. Yung paggabi, ayan, may mga lights sila. Oh. Ganda dito paggabi. Ayan, palabas dito, kasi nasa loob na tayo. Ayan, may mga event dyan. Gusto yung event, kung anong klaseng event. Ayan. Kasi ayan ang swimming pool nila.
Ayan guys. Kaya tayo dito. Ito yung swimming pool nila. Ayan. Ayun, may paganyan pa sila. Tapos yan yung pag may garden wedding, pwede dito. Yan. Yan. Yan yung pool. Ayan. Tapos kung gusto niyo naman na ano, ito isang venue din nila. Event kayo. May gumagawa, ginagawa pa lang. Ayan. Ito sa mga venue nila. Ayan, tapos meron silang mini bar dito. Ayan. Labas tayo. Sa ganda. Elevated swimming pool siya.
Nag-allocate yan ng certain amount.
Ayan yung bar nila.
Nag-allocate ng certain amount for...
Tapos ito yung mga magugulo na gusto nila mag-clamping daw.
Pero walang budget.
Pero budget na.
Ano pangalan mo? Leonard.
Ayun. Ay, kinuha niyo yung number nila.
Bali, ano po ba? Hindi, nandito na lang eh.
Pinicturan mo na.
Ay, nandiyan sa yung ang phone ko.
Ay, yun guys, ano man tayo. Si Kuya yung ano dito, namamahala. At ito naman ang mga mag-rent later na walang budget. <laughs> Pero lang. Okay.
Ano ba yan? For swimming, oh.